Sobrang dami nga pala naghahanap ng day 16 at day 17 update ng aking mga grass head. At ngayong araw naman ay ka day 18 update. Para makita nyo ang improvement, ipapakita ko sila sa inyo isa-isa. Ito nga palang una ay si Baby Diamond. Siya ang pinakabunso, ang pinaka-baby ng aking grasshead family. Sumunod naman itong si Jack sa aking grasshead family na Team Super Ace. Etong si Jack ang pinakasimple lang sa lahat ng aking grass head. Itong sumunod naman ay si King, sa aking grasshead family o sa Team Super Ace. Siya ang pinakapanganay o pinakakuya ng lahat. Itong sumunod naman ay si Heart. Siya ang pinakapasyonista sa kanilang lahat at pinakakikay. Nagulat nga ako, hindi ko na-expect na siya ang pinakamagiging balbon. Sumunod naman ay itong si Club. Sa family Team Super Ace, siya ang pinakapogi. Siya nga pala ang sinundan ni Baby Diamond. Sumunod naman itong aking pangalawang grass head. Ito nga pala si Grasshead Pochi. Sa lahat ng mga grasshead ko, siya ang pinakamahinhin. At syempre, hindi magpapatalo. Ang kauna-unahan kong grasshead na si Grasshead Dami. Ang haba na nga din ng mga buhok niya kaso ilang piraso lang. At syempre, dahil isa silang family, meron din silang pet. Dahil isa siyang agila, pinangalan ko nga pala siyang Oli. Cute naman, di ba? Eto na nga pala lahat ng aking grasshead family. Kunti pa nga lang sila pero so dadagdagan ko. Ngayong araw nga pala, meron akong surprise sa kanila. Eto nga pala yung araw na sobrang tagal kong hinintay. Dahil mahaba na nga ang buhok nila. Sa wakas ay maiipitan ko na rin sila. Iba't ibang design nga na pang-ipit ang meron ako dito. Merong strawberry, merong araw, merong sunflower. At sobrang sobrang dami pang pagpipilian. At nga pala yun ay sobrang cute. Syempre, ang uunahin kong ipitan ay si Heart. Dahil nga siya yung kikay, alam ko excited na siya sa mga ganito. Pero habang tinitingnan ko si Heart, ito talagang buhok niya nagdadala sa kagandahan niya. Naisip ko, imbes na puyudan ko siya, lalagyan ko na lang siya ng clip dito sa tabi ng ulo niya. O di ba mas bagay pa sa kanya to kaysa i-ponytail ko. Sumunod naman na itong si Jack. Nasabi ko nga sa inyo na simpleng grasshead lang si Jack. Hindi natin siya bibigyan ng isang matinding makeover. Dahil simple nga lang siya, simple lang ang gagawin natin. Pero itong style nga pala ng buhok na uso ng mga 2022. Ayan, ang tawag nga pala dyan ay man bun. Bagay naman, di ba? Sumunod naman ay si Baby Diamond. Sa kanya talaga ako excited mag-ipit kasi nga baby pa siya, sobrang ang gagawin ko, iipitan ko talaga sila na parang pambata. Kadalasan kasi ganitong ipit ang mga nakikita ko. Imbis na isang buhok lang, ay dalawang buhok ang tinatalian. O di ba sobrang cute na ni Baby Diamond? Ang sumunod naman ay itong si Club. Ang pinakapogi sa lahat ng grasshead ko. Sobrang lakas nga pala ng apil ng buhok niya kaya naisip ko na hindi ko siya tatalian. Nilagyan ko lang siya ng clip na dagdag pogi point. Sumunod naman ay itong si King. Tuwing nakikita ko si King, una ko naiisip agad ay corona. Kasi kung titingnan niyo yung buhok niya, di ba parang corona? Ito talaga nagre-represent na isa siyang hari. Gusto ko sana siyang lagyan ng ipit na corona kaso wala. Kaya etong lemon na lang ang gagamitin ko. Ilalagay ko siya sa gitna para magmukhang corona talaga. O di ba sakto rin naman kasi color yellow. Sa susunod, totoong corona na yan. Sumunod naman ito si Pochi, ang pangalawang grasshead ko. Sa lahat ng grasshead ko, sinabi ko nga pala siya ang pinakamahinhin. Dahil mahinhin siya, isa lang din siyang simpleng grasshead. Hindi siya tulad ng grasshead family ko na Team Super Ace na makakapal ang tubo ng mga buhok. Itong kay Pochi, napakakatamtaman lang ng tubo. Kaya ito, simple lang, di ba? Cute din naman. Sumunod naman itong kaunahan na akong grasshead na si Grasshead Dami. Kaya nga pala siya nagkaganto ay dahil nga pala sa napaliguan ko nga pala siya ng coke. Napansin ko nga na hindi nagkakalayo at magkamukha kami. Anak ko ata siya, tatay niya ako. Pero importante, mabango na siya ngayon. Sunod ko namang iipitan itong alaga nila na agila na si Auli. Ilang days pa lang siya sa akin pero sobrang haba na agad ng buhok niya. Hindi nga lang sobrang kapal tulad ng sa kanila. Sa bagay, isa naman siyang animal eh. Dahil nga sa hindi pa masyadong kakapalan, hindi ko naman talaga dapat siya dapat ipitan. Pero yun nga, dahil isa na silang family, dapat kung meron ng isa, meron din lahat. Flower nga pala ang nilagay ko. At eto na nga pala silang lahat. Kung kayo nga pala ang tatanungin, para sa inyo, sino ang pinaka-cute sa kanilang lahat? Bukod doon, kung i-rate mo naman sila 1 to 10, sino sa iyo ang pinaka-10? At sino naman ang pinaka-1? Sa bagay, ang hirap mag-isip, no? Ang hirap pumili. Cute naman silang lahat, ay iniisip ko nga kung dadagdagan pa ba sila o hindi na. Kaya abangan, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!